Magulang!
Papandekorasyon ko sa cake! Baskin Robbins ice cream! Ayos lang. Ano ang gusto mo?
Malalaman natin! Ang sakit ng ulo ko!
Ano? Naku!
Pinapalala lang ng paminta! Paano ko haharapin ang isang bundok ng pulang paminta? Wala kang swerte. Hindi ko ito ma-enjoy, Kate.
Maligayang kaarawan! Mahal din kita!
Ang galing.
Sa
Walang
Sa tingin ko tama ka.
At nandito tayo para sa isang timeout.
swerte! Aking Kate, kahit anong dekorasyon mo rito ng sorbetes, magiging sobrang sarap pa rin. Sige, ilagay natin ito sa ibabaw, isang scoop sa isa pa. Tapos na! Perfecto! At isang tray ng sorbetes sa ibabaw. Masaya!
Oh, sana ay...
Wow! Tignan mo na lang yan!
Nandyan sila! Totoo!
Wow! Ang galing! Hindi maganda ang maging seloso. Mas mabuting maging masaya para sa akin dahil mag-e-enjoy ako ngayon.
Oo. Sige.
Napakabuti para sa akin.
Nakakabilib! Pare, pwede bang subukan mo? Talagang gusto ko! Walang paraan! Akin lang ito! Pumunta ka sa iyong gate! Nako! Sige, subukan natin. Ayos, nakakuha ng maliit na piraso at...
Ikaw naman.
Oh, ganun ba? Kailangan mong gawin ang parusa! At iyon ay magiging ang uri ng toothpaste na maganda! Iyan ang masarap na sarsa na ibubuhos ko sa iyong cake! Bakit mo ito ginagawa sa akin? Mahirap na nga dati!
Hindi ito.
Oh, kakilakilabot yan! Oh, nakakatakot yan! Natatakot akong tumingin dito. Jade, kumusta ang pakiramdam mo? Paano mo inaasahan na lilipad ako?
Hindi kita hahayaan lumipad palayo.
Hoy, huminto ka! Alam ko kung paano gawing mas masaya ang pagpili. Kailangan mo lang ihinto ang gulong nang nakapikit ang mga mata mo. Naku! Mabuti pa sigurong buksan ko na ang mga mata ko dahil kailangan ko nang lagyan ng pipino at mayonesa ang cake. Aba, gusto ko yan na ideya. <laughs> Tignan natin. Oh, nakachamba ka na ng dalawang beses. Hindi pwedeng mangyari yan. Kokorneran ko na lang ang cake ng Nutella. Yan ang napagpasyahan ng roleta ng kapalaran para sa akin. Ako naman, mayroon nito. Ay, nakakadiri. Kailangan kong ibuhos ang mayonesa sa cake.
At magkakaroon ako ng Nutella.
Desperado na ako.
Ah! Astig na bagay.
Kailangan mong sabihin sa akin muna.
At
Oh, hindi.
Uh, hindi lang talaga
Paano? Kadiri?
Hayaan mo akong pumili ng isa sa inyo.
Ingnan mo yan! Astig! Nakakatawa yan! Hindi katulad ng aking Nutella Force. Gagamitin ko ang maliit kong kit. Kaunting spatula lang at ang cake ay magiging may layer ng tsokolate. Oo, oo.
Gets mo?
Pagpalain ang pagkain kahit saan. Ang chocolate fantasy, pare. Wala na! Lilikot ko na ngayon ng spatula.
Ito ay sobrang galing.
Oo, oo, oo. Magtrabaho, trabaho, trabaho. Naiinis ako. Didilaan ko to.
Salamat!
Oh, pininturahan mo ang mukha ko. Ayos lang yan. Salamat. At least masarap to.
Salamat.
Ayos na ang cake ko. Cake, kumusta ang progreso mo? Ayoko talagang gawin ito, Bud. Mukhang kailangan kong ibuhos itong mayonesa sa cake. Kailangan kong alamin kung paano ihahain ang mga tsokolate. At kailangan natin gawin ito ng seryoso. Sana hindi magalit si Tom kung gagamitin ko ang roller para iscrape ang mayonnaise. Well, mm, hmm, astig, kamangha-mangha. Tingnan mo yan. Medyo maayos. Ngayon, kailangan ko ng roller. Teka, ano? Ano yan? Mukhang mayonesa. Ay, hindi. Kate, kasalanan mo ito lahat. Sino ang nagsabing pwede mong gamitin ang roller ko? Mayroon kang mayonesa sa kamay mo. Paano ko ito matatanggal? Well, hindi ko na iniintindi iyon. Kailangan kong tapusin ang cake ko. Well, nakaayos na ang mga tsokolate sa paligid. Kailangan kong gumawa ng paraan sa mga pipino. Tiyak na hindi sila kasing nakakatakam gaya ng iyong tsokolate. Salamat! Maganda ito, pero paano naman ang akin? Mukhang pangit ang sayo. Sa tingin ko, mas masama pa ang lasa nito, Bud! Malalaman natin mamaya ang aking cake. Hindi ka panipaniwala. Ito ang pinakamasarap na cake kailanman. Well, oras na para tikman ko rin ito. Ang sarap nito. Ito ang pinakamasamang bagay na nakita ko sa buong buhay ko. Maswerte akong tao. Ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito? Si Kate at Cotton Kitty ay masarap. Sana swertehin din ako. Mga kandila! Hindi mo pwedeng kainin yan. Ako ang susunod. Well, muli, maswerte o hindi.
Naririnig mo ba yun?
Sigurado, mas maganda ang cotton candy kaysa sa...
Mga kandila! At mas masarap ito, hindi ako makapaniwala. Dash!
Oh, iyon.
Napakalungkot na. Eto na!
At may i ako.
Ako ang ama! Ako ang ama! Ako ang ama!
Kalokohan.
Ako ay isang tunay na pirata. At kung mapagod ka na sa paglalaro, pwede ka namang palaging basta...
Eh, ini ng mga bratso. At siguro yun ang pinakamalaking bentahe.
Oo nga.
Ha? Teka, bakit ka kumakain?
Ang cotton candy ko pa rin.
Hoy, kailangan ko yan para sa cake ko. Gusto ko rin! Hindi! Akin to! At kakainin ko lahat. Alam mo kung ano pa ang astig? Pwede kang gumawa ng cute na hayop mula sa garden candy at ilagay sila sa cake. Or sige, kukunin natin yon. Ang astig at may dilaw na bibi sa itaas.
Ano?
Sige, subukan natin. Talagang masarap ito. Kate, ikaw naman. Mukhang hindi ko araw ngayon. Kahit na, alam mo, masaya ang mga kandila, di ba? Parang birthday ko. Magiging astig kapag sinindihan mo sila. Apatayin ko ang mga ito. Anong ginagawa mo? Oh, may usok! Malapit nang sumabog ito. Ay, patay na ako! Anong bangungot? Mananalo na sila ngayon. Hindi ka nag-iisa. Nasira ko rin ang cake ko.
Salamat.
Oh, Diyos! Muli! Natutunaw siya kapag nahawakan ng tubig. Kailangang tadtarin. Medyo masarap. Sa wakas, makakain ko na rin ang cake ko. Kahit na may kandila pa ito, medyo masarap pa rin. Kaya lahat parang katulad mo ngayon. Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan.
Oh, pakigawa akong jelly sa bote.
Ah, matatapos to. Ngayon ko lang to nakita. Oh, ang saya.
Isang ulo.
Tingnan natin kung anong meron ako.
Ah.
Kailangan mo ng cola. Hmm. Bubuksan natin at iinom tayo ng konti. Hindi ba't ang saya nito? Mahilig ako sa cola. Anong nangyayari? Hindi pwede.
Oh, ay, pasensya na.
Baho! Ngayon, oras na para matulog, Skittles. Sa tingin ko talagang magugustuhan ito ng mga bata. Kain na tayo.
Magdagdag ng maple syrup.
At mas matamis, mas mabuti. Isinasara natin ang takip. I-shake ang bote at ngayon, oops, naipit ang takip dahil sa syrup. Oh, tulong, buksan mo. Sige na, ha? Oh, hindi.
Eh.
Ah, ayos lang ako. Sige. Pero nakaipit pa rin ako? Hindi, hindi na. Ayos yon. Ah, malaya na ang kamay ko. Ah, Hi. Sayang naman ang manicure.
Well, ito.
Oras na para sa freezing spray. Gagawa ako ng jelly mula sa cola gamit ang freezing spray dito at ngayon. Halika na! Gising na! Tingnan mo, tapos na ako. Ah, sa palagay ko, sobra na ito. Mas madaling kumuha ng jam or pulot. Pipiliin ko ang pulot. Baby, nagpiprito na ako bago ka maglaro ng sobra. Pinalalaya nito ang cutie na ito at ayun na. Oo, sige. Napakadali para sa akin. Kukunin ko ang cola katulad ng hiling niya. Alam din ng chef kung paano mag-tricks. Ibubuhos ko ang cola sa frying pan at magdaragdag ng marmalade bears. At para maging jelly, kailangan mo ng gelatin. Kaya pagkatapos magdagdag ng jelly beans, magdaragdag ako ng ilang crystals dito. Sa kabutihang palad, lagi ko silang hawak. Ngayon, ang natitira na lang ay haluin at ibalik sa bote. Mas maginhawa ito. Yehey! Tignan mo, sobrang malagkit. Halos handa na ang jelly. Mukhang ang sarap. Nasasabik ako. Napuno na ang bote. Maaari itong ilagay sa freezer. Halika na! Ito ang pinakabagong invention ko, Super Freeze. Isang saglit lang at handa na ang jelly. Madali lang, pero salamat. Sige na, subukan mo. Sa tingin ko handa na rin ito. Ah, ang lamig. Sige, namamanhid na ang mga palad ko. Ay, nako! Anong gagawin? Hindi ko na maramdaman ang mga kamay ko. Ayos lang ngayon. Nakapagpainit na ako. Salamat sa Diyos, ayos lang si Lola. Siguro kunin ang deli. Wow. Oh, tatlo agad. Honey. Sige. Simulan natin sa cutie na ito. Dito muna napagpasyahan. Wow! Sa tingin ko masarap ito. Mm. Astig! Frozen honey. Dapat matamis at masarap at naging maayos. Ito ang paborito ko, cola. Ano ang nasa loob? Kawili-wili. Hmm. Susubukan ko ito ng may kasiyahan. Oh, hirap pisilin ng jelly pero mukhang kamangha-mangha. Tara na.
Astig.
Ano pa ang natitira? Oh, gelatin mula sa kapatid ko? Nakikita ko. Haha, subukan natin ito. Oh, ang ganda nito. Hmm, tikman natin. At napakasarap. Super! Ito ang pinakamahusay na gelatin na natikman ko. Siguradong sa kapatid ko ito. Salamat, sis.
Paano? Aba, congratulations.
Binabati kita, apong babae. Ang unang putahe ngayon ay waffles.
Oh, mahusay na pagpili. Ano? Oh, yelo.
Hi, hi, hi. Uh, nay, Kepe.
Hindi ko alam kung paano gawin ang mga ito. Upang gawin ang masa para sa waffles, kailangan mong kumuha ng harina.
Itlog at mantikilya. Haha. Ngaw, gayan. Magdagdag ko as well.
Anibersaryo ng suso.
Mahusay!
Nasaan ang aking pampaalsa? Ah, nandito pala. Ngayon, ipapakita sa iyo ni Lola ang masterclass sa pag-aabala ng napakabilis na wala kang pagkakataon na maunahan ako.
Ah! Sige, Lola.
Nakita mo ba ang mixer kamakailan?
Sige, ngayon.
Oh, sa tingin ko ginawa ng bata.
May dagdalbing Nutella winaning.
Tara na! At magiging sobrang chocolate nito, hindi makakaalis ang kapatid ko sa waffles ko. Buksan natin ang waffle maker, ibuhos ang masa, at handa na ito.
Mayroon tayong sandata.
Oh, sige, honey. Ah, huwag mong kainin ulit. Kontrolado ni Lola ang lahat dito. Ang bango talaga. Akin ang tagumpay. Hmm, tama. Mas maganda ang aking waffle. Ano sa tingin mo dyan?
Oh, busog na ako. Nako, hindi!
Ang sarap ng mga waffle na ito. Pasensya na, baby. Hindi ko ma...
Huminto! Mag-ingat!
Maanghang na pansit.
Gagawa ako ng waffle mula dito. Kailangan mo lang ibuhos ang kumukulong tubig at maghintay ng kaunti. Handa na ang noodles. Gawin ang waffle iron ang pinakamahusay.
Sige na. Buksan na natin. Ibuhos ang ilang noodles at isara muna. Samantala, kakainin ko na ang natitirang noodles. Ah, apo.
Mm-hmm. Ano ba namang matakaw? Handa na ang perpekto kong waffle. Napakaganda ng kinalabasan. Hahatiin ko ito sa dalawang bahagi. Sige, magmukhang bahaghari ito. At gagawa ako ng mga ulap mula sa cream. Wow! Idedekorasyon ko ng ilang sprinkles at ito ay para manalo. Aba, lumabas na talaga itong napakaganda. Si Lola ay may sariling sikreto sa tagumpay, Baskin Robbins na ice cream, strawberries, at pulbos. Magugustuhan ito ng bata. Sigurado ako doon. Well,
Daw, at so, kaya mo yan. Ang ganda.
oh, mukhang maganda. Pero kailangan kong tingnan ang aking waffle. Tingnan mo, ito ay isang noodle waffle. At pwede akong magdagdag ng cheddar cheese powder sa itaas. Baka ako...
Ah, sobrahan ba? Nako. Sige.
Ah, uh, anong problema sa'yo? Oh.
Ayos na ako ngayon. At pwede kong dilaan ang aking mga daliri. Mm, napaka sarap na pulbos.
Tahimik lang.
Halika na! Gusto mo ba ng ilan? Oh, sige. Anong asal? Sige, subukan mo, baby. Oh, ang dami pagpipilian pero ano ito? Noodle waffle? Hmm, subukan natin. Pambihira. Oh, ito ay bangungot. Hindi ko gagawin yan. Ah.
Gusto ko ito. Ang sarap.
Sino kaya yon?
Ah.
Ha? Salamat.
Wow! Ice cream waffles. Ang perpektong kombinasyon? Oo. At mga strawberries? Naglalaway na ako? Hmm. Wow. Diyos ko. Subukan natin. At napakasarap. Oh, gusto ko pa. Lola, nanalo ka? Perfecto.
Mga kaibigan, gusto kong buksan muna ang aking ulam. Wow, may chewing gum. Ang cool, natutuwa akong nakuha ko ito. Ang bango, wow! Anong ginagawa mo, Tom? Sa totoo lang, para sa lahat. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng takip ko. Wow! May chewing gum din dito. At mas marami silang nakuha kaysa kay Polly. Nagugustuhan ko ito. Kailangan ko tanggalin agad ang mga pambalot. Anong ginagawa mo, Kate? Lahat ng mga pambalot na yan ay lumilipad sa amin. Natutuwa akong tapos ka na. Kailangan ko lang buksan ang akin.
Oh.
Wow! Mga pakete ng chewing gum dito?
Questions to that.
Paano ko aalisin ang mga balot?
Subukan mong gumamit ng bentilador. Wow, nagawa ko.
Tom, pwede bang makihiram sa'yo? Huwag mo nang pangarapin yan, Polly. Walang nakuha si Polly. Ayos lang yan. May sarili akong susubukan at gusto kong subukan ito muna. Kailangan mong maghintay hanggang hindi pa tapos. Ang sarap! Ngayon, makakapagpalobo na ako ng bubble. Ano ang talo? Isang epic fail.
Oh.
Alam ko na ang gagawin. Kailangan ko lang kumuha ng hand pump. Panoorin ito. Ngayon, palalakihin ko ang pinakamalaking bula sa mundo. Oh. Mahusay na ideya. Maganda ang kinalabasan. Gusto kong ilagay ito sa isang stick at itago ito magpakailanman.
Gusto ko rin ng bula. At kung hindi ito ang bula ko, kailangan ko itong alisin. Sorry, Polly.
Alalahanin ko ito mamaya, Kate. Isipin mo yan.
Balang araw makukuha mo rin ito. Oo, pero hindi ngayon. Pagkatapos ng lahat, marami pa akong mas mahalagang gagawin. Kailangan kong kumain ng maraming gum. Holly, panoorin mo ito. Sa tingin ko, kailangan nating maghintay ng matagal. Napakabagal talaga ni Kate. Wow, talagang nakakapagpalobo siya ng bubble gum. Ngayon, makakaganti na ako. Ano ang ginawa mo, Polly? Napakaganda ng bubble na yon. Oras na para gumante. Naku! Aksidente kong natanggal ang mga kilay ko. Kailangan nating ibalik agad. Sana magmukha silang normal kapag tapos na ang lahat. Tigilan mo ang pagtawa. Kaya may kailangan kang gawin. Sang-ayon ako sa iyo ngayon. Kakailanganin ito ng maraming pagsisikap at maraming oras, pero kakainin ko lahat ng gum na ito. Hindi ko akalaing magiging ganito kahirap. Pawis na ako at halos hindi ko na maigalaw ang pangako. Sige, oras na para magpalobo ng bubble. Kaya ko to. Tom, tama na. Sobra na yan. Oh, hindi. Pumutok. Parang may sumabog dito. Kamusta ka, Tom? Hindi ako makagalaw. Nakadikit ako sa mesa. Kagaya ng dati, kailangan kong magsimula. Wow, Skittles! Mas maganda ito kaysa chewing gum. Tignan natin kung anong nakuha namin ni Kate. Wow!
Ang dami kong kandila.
At meron akong isang buong bundok. Hindi ko man lang mabilang ang lahat ng ito. Walang swerte si Polly. Ang sama niyo talaga. Wala na, magkakaroon din ako ng swerte balang araw.
At pagkatapos ay tiyak na hindi ko gagawin.
Ibabahagi ko sa'yo. Well, iisa lang ang pack ng candy. Oh, kailangan kong kainin ito ng dahan-dahan para ma-enjoy ang bawat sandali. Aba, tapos na ang candy.
Ano ang ginawa mo?
Sayang naman, bilis ng pag-ikot. Wow, matamis at maasim ng sabay.
Ano ang kinasan ko? Baka maging tayo kung kainin ng matagal na panahon. Try mag-cross na Alright.
Gusto ko ang bagay na ito.
Huminto ka! May naisip akong solusyon. Maniwala ka ang aking...
Yung plano ay ikagulat mo, oh, na siya yung kailangan kong ibuhos ang lahat ng candy. Medyo tatagal ito pero magiging sulit. Tapos na. Magpatuloy na tayo. Ngayon, kailangan kong ayusin ang mga ito ayon sa kulay, tulad nito. Nakakatuwa ito. Halos tapos na ako. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, pwede bang makahingi ng isa? Wow! Parang hindi napapansin ni Tom ang kahit ano. Magnanakaw ako ng ilang candy pa. Ang galing kong manghuli. Hindi ko maintindihan kung saan napunta ang candy ko. Akala ko may mas marami pa rito. Polly, ito lahat ang iyong kagagawan. Wala na. Handa na ako para sa'yo ngayon. Iwan ko ang pain na bitag dito at pupunuin ito ng candy para hindi ka maghinala. <laughs> Panahon na para sa higit pa. Ay nako! Ang daliri ko? Saan nanggaling ang trap ng daga na ito? Baka nabali ko ito? Tom, alam ko ikaw ang naglagay nito.
Hello?
Hindi mo naman kailangang kainin ang candy ko. At isinama ko na sila ayon sa kulay. Ngayon ay mae-enjoy ko na ang bawat lasa ng hiwalay. Sobrang sakim niya. Kumuha lang ako ng ilan sa mga candy. Hayaan mo na, Tom. Makukuha mo na sa akin ngayon. Ano ito, Polly? Isang malaking ventilador. Hinipan mo ang candy ko! Ayos! Narito pa rin lahat ng candy ko at hindi na ako makapaghintay na kainin. Nasa pinakataas. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Tingnan mo kung gaano kasarap ito tignan. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto ko na silang tikman agad. Narito na ang unang pakete. Oras na para buksan ang iba pa. Paano kung ibuhos ko ang candy dito sa mesa? Baka mas madali ito. Sige, ipagpatuloy natin. Nakuha ko na ito.
Mga malinaw na matatagalan ito. Gagamitin natin ang ating mga telepono.
Oh, maglaro ng puppet. Siguro dapat tayong gumawa ng thumb work. Tama na, hindi ko na kaya. Parang sasabog na ang tiyan ko.
Pwede. Tatapusin na natin ito.
Ay, tingnan mo. Uh, tama ako. Uh, kaya ko itong gawin mag-isa. Uh, anong ginagawa mo, Kate?
Bakit ang dami mong plato?
Kailangan mong maging matiyaga, Tom. Malalaman mo rin sa lalong madaling panahon. Tingnan mo kung gaano ko kaganda inayos ang candy. Ngayon, kailangan ko silang lagyan ng Sprite. At doon makikita mo ang tunay na himala. Magkakaroon ng bahaghari sa aking plato. Nagsimula na. Tingnan mo. Oo, paano mo nagawa yon? Parang mahika. Para talagang bahaghari. Sabi ko na. Ay ang mga kulay ay nagkalat ng maganda isa-isa.
Wow!
Itong gawin!
Sa pagkakataong ito, gusto kong ako ang mauna. Ano ba naman ito? Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na bahagi ng popcorn.
Kailangan ko aminin, hindi rin ako nakakakuha ng marami, pero mas mabuti naman ito kaysa kay Tom. Sa wakas, nasa panig ko ang swerte. Alam kong mangyayari ito. Ang laki ng balde ng popcorn. Wow!
Inggit ako sa'yo, Polly. Kailangan ko na lang kainin ang maliit kong kasama at umiyak. Pero may maliit akong sikreto. Anong ginagawa mo, Tom? Sa tingin ko, gumagawa siya ng kalokohan. Wala kang naiintindihan. Kahit ang pinakamaliit na bahagi ay kailangan kainin ng maayos. Kukunin ko ang aking tinidor at kutsilyo. Ganito ang ginagawa ng totoong aristokrata. Hindi ganun kadaling hatiin ito. Pero kaya ko ito. Naiintindihan ko. Nagiinarte ka lang.
May maganda lang talaga akong asal. Kapag pinili mo, hindi ko iniintindi ang asal. Masisiyahan akong kainin ang popcorn ko kahit kaunti lang. Tingnan mo kung gaano ako matalino. Wow, hindi ko alam na magagawa mo yan.
Mukhang iyon na iyon.
Ano? Oh, hindi. Meron pang isa. Ang galing. Kakainin ko yan para sa panghimagas.
Itingnan natin. Nasaan ang popcorn ko? Tom, anong ginagawa mo?
Kayong bahala dyan sa usapan nyo. Marami pa akong mas importanteng gawain. Kailangan kong kainin itong malaking tambak ng popcorn. Sarap! Ang tamis at ang lutong! Ang tagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Umakyat na talaga sa ulo mo ang swerte mo, Polly. Nakikita ko pa rin ang lahat. Huwag mong subukang nakawin ang popcorn ko. Hindi kami basta-basta susuko. Alam ko na ang gagawin. Isang espesyal na vacuum cleaner ang tutulong sa akin na magnakaw ng ilang popcorn. Nararamdaman kong gumagana ito. Ginagawa mo na naman? Ibalik mo ang popcorn ko ngayon din. Iyon ay isang napakagandang plano. Ang galing mo, Tom! Kain na tayo! Sunggaban mo ang popcorn sa bibig mo, Kate. Ano ang ginawa mo? Hindi ito tama. Handa na akong magsimula. Gatas at Oreo cookies. Mukhang masarap. Pero ang liit. Hindi ko nga makita. Wow, pinapalad ulit ako. Ayos. Anong alam mo tungkol sa swerte, Polly? Tignan mo ito. Ang laki ng parte ko. Talunan talaga ako. Dahan-dahan. Baka mahulog ang cookies ko. Sana nga. Maniwala ka, mae-enjoy ko ang maliit na cookie na ito. Masarap! Napakamalutong ng mga cookies na ito at tamang-tama ang gatas.
Mabilis sa kanila. Naku, nahulog ko.
Ang cookie sa baso ko, kailangan ko itong makuha kaagad. Kung hindi, magiging basa ito. Hindi makakapasok ang kamay ko doon.
Alam ko, eh, kailangan ko lang inumin ang gatas. Pagkatapos nasa ilalalim na ang cookie. Oh, sa palagay ko nalunok ko ito.
Ngayon, ako naman. Sana hindi ko kailangang sungkitin ang cookies ko mula sa baso. Wow, ang daming pagsulpot. Gustong-gusto ko ito. Napaka-creamy. At ang cookie ay talaga namang malutong. Perpektong kombinasyon ng mga tekstura at lasa. Ay, muntik na mahulog ang cookie ko sa baso.
Tingnan natin kung paano mo ito ilalabas ngayon, Pauli.
Paano kung wala akong gawin tungkol dito? Salamat sa cookie. Ngayon nagbago na ang kulay ng gatas ko. Hindi ba maganda? Kailangan kong magdagdag ng mas marami pang cookies at pagkatapos ihalo ng mabuti. Magkakaroon na ako ng masarap na chocolate milkshake. Halos tapos na. Kailangan lang haluin ng mabuti. Wow! Gumawa talaga siya ng masarap na bagay. Ngayon makikita mo. Hindi ko pinagdududahan ang aking recipe. Mukha talagang nakakatakam. Hindi na makapaghintay na tikman ito. Mukhang tama si Polly. Gumana ang kanyang plano. Sinabi ko sa'yo. Ngayon, panoorin at mainggit. Mmm, sarap. Gatas na tsokolate. Lasang cookie. Ayokong uminom nito gamit ang straw. Gusto kong lagukin ito ng sabay-sabay. Wow, mukhang isa na lang ang natitira. Huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maghintay ng matagal. Asikasuhin ko ito agad. Huwag mong hawakan yan. May sarili akong plano. Lahat ng cookies ay ilalagay sa baso ng gatas na ito. Ang laki ng talsik. Di ko inaasahan iyon. Pero nasa baso na lahat ng cookies. Ayos! Huwag kang masyadong magmadali at magdiwang, Kate. Di kita iiwan.
Pumunta ka na ngayon.
Ano ang ginawa mo? Ngayon, puno na ako ng gatas at cookies.